Reaction ni EjPower sa laban nila ni Poison13 at JD, ginawa ang ginawa ni Shay noon sa GF ni Kamandag. So tara.
Miss, sorry. Bata lang. <laughs> Sorry. Tulungan niyo naman ako. Sabihin niyo naman, patawarin. Bata lang, bata lang.
Upset nga ang nangyari kay Katana kontra Casper. Inaasahan ngang mananalo dito si Katana, pero ginulat ni Casper ang liga ng Motus matapos niyang i-5-0 si Katana. Palag-palag din naman ang sulat ni Katana, pero nag-choke siya sa round 2. Samantalang si Casper consistent all 3 rounds. At yung ginawa ni Casper sa round 3 iba yon. Lalo yung ender. Simple pero haymaker.
Nung time tinalo ko si Nathan, binago niya yung bracket. Si Mirage next round ko, sinend niya sa GC. Tama ako? Fast forward, in-upload laban ko. Puro Nathan yung comment. Ako bugbog sarado. Kinabukasan, binago niya na naman yung bracket. Hindi ba yan panggagago? Bakit? Kasi kung siya yung overhype at ako fresh pa sa mga hate, mas madali kang mananalo. Isipin nyo ha! Isipin nyo! Debut battle, binigyan agad ng Da Vinci galing lang sa pagkakabadibag ni Pilos at Calix. Maraming galit talaga. Kaya paano hindi ka mananalo nun lahat ng tao against sa kanya? Ha? Isipin nyo! Isipin nyo na maigi! Malakas ka ba talaga doon na malakas lang galit ng tao kay Da Vinci? Ha? Sunod, binigyan ng Diyos! Nakaagaling lang din sa controversial na finals laban kay Killua. Sa comment section, ganun din. Puro Killua ginigiit. Ang daming hate. Kaya nga kahit galingan niya sa laban nyo, di siya nanalo kasi meron ng villain effect na na-create. Hindi nyo pa bagets kung ano yung kahulugan. Lahat ng binibigay niya sa'yo, yung ayaw ng mga tao para madali ka magustuhan. Kasi ikaw yung gusto niya mag-champion. Tindi talaga. First round niya si 7K. Hindi halata. Kaya ang tanong na magpapaisip sa mga tagahanga ni Katana, magaling ka ba talaga o may magaling lang na nag-aalaga? Sa'yo na mismo nang galing. Over 10 years ka na nagrarap kung saan-saan na nakatapak. Nagkampiyon na sa liga ni Cass, ni Slack, pero di ka nakilala at yun ay patunay na kagad na naging epektibo lang yung katana nung mahusay na may hawak. Ano? Ano? Sino na ng monopolyo? Ekspektasyon nyo't si Katana magkasabay na binali! Ah! Wah! Kaya ang sagot sa tanong ng mga masa, tama kayo, wala pong laban si Katana.
Sa kabilang balita naman, nilabas na nga ang nangyaring battle sa pagitan ni JD at Franz Aris na nangyari sa Taiwan. Sa round nga ni JD dito dinamay niya ang GF ng kalaban niya na mismong nanonood sa crowd at malapit pa sa kanya. Bumalik tuloy sa alaala ko ang ginawa ni Shehyee sa GF ni Kamandag.
Yo, sabi ko, teka! Gusto niya, tinawag niya akong hari ng Jejemon. Palibasa, ikaw yung reyna. Ano, nangangarap ka? Pero sa ginawa mo, akala nyo nagulat ako? Hindi!
In-expect ko na to. Dahil marami nagsabi sa akin na maraming puta sa gapo.
Para dito bumukod. Ba't mo pa pinasunod? Di mo naman sinusunod. Kasi may bago na tong girlfriend dito. <laughs> Grabe ang cheap. Kaya paano di siya makakaship? Eh siniship no sa kaship. Ano di mo na gets? Wala kasing kaingat-ingat. Ship! Ship! Para gawain mo sa babae, tang ina palipat-lipat. Nagmamaang-maangan pa para lamang matakpan. Nagbanggit na ako ng ship, di pa rin nasakyan. Bobo ka kasi! Kaya ako'y naobliga. Napilitan na akong mag-bars kasi nga nahuli siya. Tangina mo, babaero! Papalit-palit ka ng order. From Pinas, nag-Taiwan, makalipat lang ng bagong border. Ano kakampi mo yung crowd? Pero ako pa rin yung tunay. Itong kasama nyo, sige samahan nyo sa hukay. Kasi kahit magbigay ng linya, yung mga kalinya, malabo na mag-function to. Di nyo alam consumption ko. Kasi kahit magpatulong-tulong pa kayo, kukulangin production nyo. Pero sige, konsintihin nyo para umastang matalino. Palakpakan nyo kahit walang kwenta para mas lalo magpabibo. Pero paalala lang, ako'y bisita dito. Huwag niyong panindigan na yung Pilipino ang magpapahamak sa kapwa Pilipino. Ano idadami mo asawa ko? Sa battle isasali. Kung mag-iimbento sa anak, pangklase ka na pare. Pero kahit anong gawin mo at mapiling atake, di ako putulad sa'yo pumunta ng Taiwan para lamang mambabae. O, freestyle lang! Sinapuso ko na! Di ko na kailangan pangalanan, itinuro ko na! Ang ina nyo! Lulog na to sa kumunoy! Sinisigaw kayo ng sigaw! Nakilala siya tuloy! Ano? Di nyo kaya aking apoy! Nagtakip pa ng ilong kasi hindi mo maamoy! Pero okay lang, okay lang. Lahat naman dito babaero eh. Battle lang, battle lang.
At sa huling balita sa live nga na ginawa ni EjPower, dito sinagot niya ang isang fan tungkol sa nangyaring laban nila ni Poison 13. Sinabi nga ni EjPower, sinubukan niya nga daw ibadibag si Poison, pero iba din daw talaga ang baon ni Poise. Kahit sunod-sunod ang laban, A-game na Poison 13 daw nakalaban niya.
Sinubukan ko siyang i-body bag pero Poison 13 is Poison 13, brother. Malakas, malakas. Malakas siya nung gabing yon. Malinis. Malinis yung performance niya at sobrang saya ko na napakita niya yung ganong Poison 13 sa laban namin. <clears throat> 7-0 ang boto. Pinakatumatak na linya niya. Ano, wala akong maalala eh. Pero malakas eh. Siguro may ano siya. May linya siya about sa 24/7. Kasi 23-7 na standing niya. Tapos pag natalo niya ako 24/7. Yun, parang may play siya dun eh. Di ko maalala yung exact na linya niya doon, pero may angle siya about doon which is napaka-solid.
Kung kayo ba ang tatanungin, tingin niyo ba kaya makuha ni EjPower ang titulo ng Isabuhay 2024? Sa second round niya, makakalaban niya si Romano. Kung ano man ang sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.
Pogi sa akin, ano ka? Siniswerte. Siya si Abra. Ang makatang hibang, sino ba kasi yan? Akala mo astig tingnan, ulol mo kakantimang. Mga bana talaga namang nakakailang, hindi ko gets kung ba't marami diyang nagagalingan, eh kung mag-rap tong si Pandak parang manghahalik lang. Eto na muli ang inyong kinasasabikan, wawasakin na ang entabladong papanigan, at sa aking pagbabalik, hindi na ako magpapadaig dahil pag ako ang pumadyak buong daigdig! Mayayanig!